Pinanganak kang bobo, lalaki kang bobo, mamamatay kang bobo.
O na, ako na yung bobo. Bobo ng buhay mo.
Ah? Yun.
Naka ng pu.
Sino sabi ng doktor sa iyo? Ano daw mga bawal sa iyo?
Bawal ang mamantika, matitigas na pagkain.
Mm.
Dapat yung malalambot laang.
Malalambot? E paano re? Pahayaan ko na malambot?
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Ah.
Karamihan sa mga magaganda, bingi.
Ha? Pwedeng pakiulit?
Hoy, huwag kang magbingi-bingihan dyan. Hindi ka maganda.
So ayun nga, nagpunta nga kami ng Quiapo. Grabe, ang saya nga namin dun eh.
Oh, talaga?
Eh kayo ng ex mo, ano yung pinakamasayang memories nyo?
Oh, kami masaya.
Iiwan na kita. May nahanap na ako iba.
Ang daya mo talaga. That's very unfair!
Ako unfair?
Oo!
At bakit?
Ako matagal na ako may iba, pero iniwan ba kita? Iniwan ba kita? Malaki ka!
Bay.
Mm.
Tingnan mo yung asawa niya, oh. Kinikiss niya bago pumunta sa work. Ba't di mo gawin yun?
Paano ko naman gagawin yun? Hindi ko nga kilala yan.
Ang sama ng pakiramdam ko.
Oh no!
Pwede ko bang aminin sa'yo?
Wala problema. Aminin mo na.
Hindi ka ba magagalit?
Hindi, hindi ako magagalit. Ano ba yun?
Natatay na kasi ko eh.
Love?
Bakit, love?
Huwag mo akong lolokohin ha.
Oo naman.
Tandaan mo, hindi ka gwapo. Mahiya ka naman.
Mahal, patapos ka na dyan?
Hindi ba?
Eto, nag-text si paring Sunny. May lakad ba kayo nito?
Ah, birthday kasi nun ngayon, mahal. Baka magiinom kami.
Ay, sandali, nag-reply. Hindi daw siya makakapunta at niregla daw siya ngayon. Oh, Kailan pa nagkaregla si paring Sunny?